Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin post ng DZRH News. 36 minutes ago, nakakalungkot na balita. Sinampahan ng kaso ng pulis si Madam HONEYLET Avanceña. So, basahin ko itong post. Just in, common law wife of former Pangulo Rodrigo Duterte, HONEYLET Avanceña, will be charged with direct assault after allegedly punched the forehead of a SAF Special Action Force, SAF personnel in the midst of arresting the former president. Via Edniel Parrosa, DZRH News. So ito, naipost ang picture. Ano, ang laking bukol. Tapos, yan. So tinakpan lang yung ang laking bukol, ano? So ito, ayan, picture ng police, lady police officer. So magbasa lang tayo sa mga comments. Ang laki ng bukol. Gaano ba kalakas ng suntok ng isang ginang? Ang edad ni Madam Avanceña nasa 50 plus naman siguro. Itong ganitong kalaking bukol, parang suntok naman ng boksingero ito para mabukulan ng ganyan. Ako, observation ko lang ito ha. Magbasa lang ako sa mga comments. Cellphone lang hawak ng asawa, tas bigla kang kabukol dyan. May dala palang maso o martilyo, grabing bukol naman. Paki-play video ng pagpukpok. Yan po. During that incident, ano, ang daming camera, kaliwat kanan, halos lahat. So, kung may video na magpapakita na sinampal o sinuntok ni Ma'am Avanceña ang police officer, wala tayong mata, talagang mananagot siya. Kaya lang, yun na nga, <laughs> ang video. Ano ang ginamit? Pamukpok. Hindi pinapakuhan tapos binunot, kaya ganyan ang resulta. Tinubuan ng suso at utong yung bukol.
Ito, people who reacted. 3,100, 1,600 tumatawa. 832 lang ang... Okay, magbasa tayo sa mga comments. Sigrid de los Santos Dickerson. Kung ako ang nanay at gawin din ng ganon sa anak ko, sisiguraduhin ko na hindi lang siya mabubukulan sa inyo. Irene Miniblog, hindi nyo kasi ginalang ang dating Pangulo, hindi naman ordinaryong tao lang, basta kaladkarin lang. Tapos 80 years old na, walang kalaban-laban. Babe Omega, tao lang po, naubos ang pasensya. Hawakan ka ba naman, ang kunting galaw mo lang eh, naharas din siya, pati si Kitty, kaya kahit sino di mo isipin ng after, tao lang, pasensya na lang, okay. Sa ICC ka magkaso, total mga iyakin kayo. Bukol pa more. Lenny Sapatua, laging gulo at away talaga ang dala. Okay, anyway, depende na yan sa ebidensya, no? Malala nyo, si VP Sara nung nangyaring kaguluhan, yung pagka detine ni Attorney Laika Lopez, dinala sa Veterans Medical Center, tapos nagkaroon ng kaguluhan, kinasuhan ng isang medical officer, police medical officer si VP Sara. Grave assault din ata, mga ganon. Yeah, dinismiss ng piskal dahil ang ebidensya o pati testigo ng police officer hindi sang-ayon sa reklamo. Pati yung video footage, kikita doon, wala talagang grave assault o ano na ginawa ni VP Sara, kaya na-dismiss. So again, ito, labanan ito ng ebidensya. Si General Escobal, all the time kasama siya, kasi ang daming post ni General Escobal, puros video eh. So yung mga altercation na gano'n, yung parang si Kitty Duterte nagre-react na, tapos pinipigilan lang, ginaganon. So, to me, wala akong nakitang video na yung actual na Pagsuntok, pagsampal ba? Ano bang nakalagay dito? Dari, matapos umanong pukpukin ang noo. So, ano ang ginamit? Pamukpok. So hindi sampal o hindi kamay, pamukpok. So, payong, whatever. Kaya ganito kalaki ang bukol. So malalaman na lang natin ang update dahil isasampa pa na. Let's just pray for the Duterte family. Grabe ang pinagdadaanan nilang trial ngayon, lalo na ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya lang, ang mensahe naman niya is, okay ako, do not worry. Bago siya lumapag sa Netherlands, yun, nagpadala siya ng message na, okay ako, do not worry, harapin ko ito. I'll be responsible at it's a long legal proceeding, sabi niya. Kay mga kaibigan, salamat sa inyong palaging panonood sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang income monetization natin sa channel na ito ay tinutulong natin sa Tribong Talaandig sa Bukidnon. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ma-repair ng tribo ang kanilang sira-sirang bahay. Panoorin nyo ang video na ito.
Ron, mao na ni ang ikapito ka balay dinhi sa Sitio Garden, sakop sa Tikalaan, Bukidnon. So ako silang bisitahon. Ayo! Maayong hapon, Kol. Maayong hapon, Kol. Oo, mudayon ko sa inyong balay nga bulsot na. Oh, mao na ni ang ilang yero. So luag na gid kaayo ang bulsot. So karaan na gyud ni nga balay. So bulsot-bulsot na gyud. So mura na gyud og mga bituon ang bulsot <laughs> sa inyong balay. Oo.
Tan-aw nato sa
Makita na gyud nga daghan na gyud ang bulsot. So karon kol nga nakita naman gyud ang inyong balay nga bulsuton na og maulan na naman gyud mo. So manguha na ka, angkol, og kahoy. Kay naa na mi stock nga plinsen, lansang, pako aron nga ihatag sa sama sa inyoha nga ang inyong balay bulsot na og gatuluan na og muulan.
Paningkamot.
Unsa ko lang imong ikaistorya nga matagaan ako kol og yero? Plinsent, lansang, pako.
Pasalamat ko nga kuan og matagaan ko bisin nga maayo ang akong balay nga buslot na kaayo.
Oo, kana bulsot na kaayo. Unsa pa dayon, kol?
Salamat sa Ginoo og nga naga kuan og video nga makahatag og Para iatop namo masin.
Oo. Nga dili na mo kol maulanan.
Aron di mi maulanan kay luoy pud mi. <laughs>
Oo, lagi. Ah, pila na ni siya katuig, kol, nga inyong balay nga gitukod?
Kuan na ni marag 12 na ka tuig ni.
12 na katuig. So mao nga bulsot-bulsot na ang yero kay dugay naman.
Dugay-dugay na gud.
Oo, so makita na gyud nato nga mura nag mga bituon.
Naay bituin sa langit. <laughs>
Oo. Na sige kol, magready na ka kol og mga kahoy kay matagaan na ka kol og yero. Ah, sige kol, salamat.